Nagpagawa nga ng eroplanong mula sa dahon ng saging ang mga bata. At sige nga, subukan nating gumawa. At titingnan natin kung mapapalipad natin ito. Okay, let's go!
So yun na nga mga Lodi, gagawa tayo nung nalipad na dahon ng saging at titingnan natin kung magagawa nga natin yun kasi gaya nga nung nakita ko sa Toktik eh. Yung dahon ng saging, napalipad niya. <laughs> Hala, tara, kuha na tayo ng dahon ng saging. Let's go! Yan. <laughs> Yan. So mga Lodi, nandito ako sa aking tiyahin ngayon kasi dito may mga saging at kukuha tayo ng dahon. Okay? Nakakita ko ng dahon ng saging at yun na nga, ang ganda. Yun ang kukunin natin. Okay, tara. Yan. Yan. So ito, maganda to, malaki. Okay, putulin na natin. Ayan na siya. Wala, tinamaan ng kutsilyo. Okay, pwede pa rin to. Yo mga Lodi, at eto na nga yung dahon ng saging at gagawin na natin. Ano? Okay, gawin na natin. Gawin na natin mga Lodi. So, dito natin. Kasi malaki yung ating dahon ng saging. So, ito, dito natin gawin. Okay. So, ito. Yan. Tapos ito naman kabila.
Ah, pala ngayon. Sinusop ata.
Yan. Mas madali, mas madaling gawin ito pag kutsilyo ang gamit.
Aba, ay wala taklo. Ay kay
Yan. Tapos ito. Yan. Yan. Tapos ito. Yan. Yan. Yan mga Lodi, at ito na nga yung ginawa nating eroplanong dahon ng saging. <laughs> Ano, bali nasira na nga itong isa. So bahala na, ayan o, nasira din. So, okay, try na natin. So bali sa bundok nakitang nagtry yung mga naggawa nito, pero dahil walang bundok sa amin, napakalayo pa. So dito na lang, okay. Ito na. The moment of truth. In three, two, one. Woo! Wow! <laughs> Ang galing! Ala, legit mga Lodi. So, isang try pa. Tingnan natin.
<laughs> Legit. <laughs> Okay, eto na. In three, two, one. Woo! Wow! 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 <laughs> Ano? Ang galing mga lodi. Oh. Bumalik yung eroplano natin, oh. <laughs> Ala, so, ang galing niya. So, isa pa. Ito na mga lodi. Woo! Yung mga lodi, at napatunayan ko na legit nga yung nakita kong ginawang eroplanong dahon ng saging na nakita kong pinalipad sa bundok. Siguro kung nasa bundok tayo, mas lalong ang ganda ng lipad nito kasi mas malalim ano. Okay? So, kayo na bahalang humusga.
At yun na nga mga lodi, may bagong nalaruan itong mga bata at willing-willing sila. Oh. Ah, galing!